So, ayan. So, napakaraming hagdan yung ating dadaanan para marating yung ano, pinakatuktok. Hula ko lang pagdating sa pinakataas, baka nandun yung image ng nakapakong si Jesus Christ. Hula ko lang yon. Siguro lang. So, kung makikita natin, marami talaga mga turista pala nagpupunta rito. So, marirelax ka rin naman talaga pag nakapunta ka sa ganitong lugar. Do hapoy ka lang <laughs> pag umakyat dito sa patarik na ano to, na daan. Pinapawisan na tayo mga lods. So ayan, malayo-layo na talaga yung ating inakyat ah. Hindi yun, ang daming turista na nasa taas. At naririnig nyo siguro medyo hinahapo na tayo mga lods. Di pa na nararating pinakadulo.
Eh, akala namin din na kami lalabas.
Ano ba mayroon dito?
Ah, ito na pala yun. Meron siyang parang tent dito. Mini chapel dito sa pinaka taas na bahagi. And dito pwede siyang ano, may image yung Poong Nazareno at na pwede kang magdasal, pwede kang magsindi ng kandila. Pinawisan talaga ako. Ayan, subalit ito na pinaka. Ay nako. Grabe init.